Hello guys. Magmerienda muna tayo guys para dagdag lakas. Ang meriendahin po natin na ito, tasty. At palamanan natin ng peanut butter. Peanut butter guys. At ang peanut butter ko ay Michael's Peanut Butter. Masarap yan guys. Kailangan natin magmerienda kasi simula tanghali hanggang gabi, parang hindi kakayanin eh. <laughs> So ito siya guys. Maglalagay tayo ng palaman, peanut butter. Yan. Tapos yung partner ko naman, ito, Energen with chocolate. Yan. Tapos may ano pa ko, Spanish bread. Kasi gusto ko rin yung lasa ng Spanish bread. Spanish bread. Kaya mas maganda yung magsobra na huwag lang magkulang. Ayoko nang nagkukulang guys. Ayoko nang nabibitin. So ito yun siya. May Spanish. Saka tinapay tayo. Oh, ito yung ano eh. Michael's Peanut Butter. Masarap siya. Talagang peanut na peanut. Yan. Yan guys. So, meron na tayo guys. Tapos, ibaliktad natin para nasa gitna yung palaman. Yan na guys. Tapos, tikman natin kung ito ba ay peanut nga. Peanut na peanut.
Peanut nga guys. Peanut na peanut. Yung di ba may mga peanut minsan na mga fake, peke. Ito, tunay talaga guys. Talagang mapapa kasi sarap. Anyway, kain po tayo. Guys, merienda. Tanghali, 12 o'clock sakto. Kakain tayo alas 12, then kakain tayo gabi. Minsan alas 8, minsan alas 9. So, ang haba ng gap. So, magugutom tayo guys. Kaya mas mabuti yung may snack, merienda. Sa bagay, paggabi naman, okay. Paggabi, kunti na lang ano, may diet eh. Diet na sa gabi kasi paggabi naman wala kang nang isipin, wala kang gagawin. Pahinga lang, tutulog. Kailangan diet. Ang ganda ng music eh. Ang ganda ng music. Like lovers do. No. To you. And then it's holding you. And far away, the deep away. Morning fantasy. Ang sarap ng music. Ganda ng music guys.
So yun lang guys. Thank you so much for watching. God bless us all. Gandang hapon po sa atin lahat. God bless.